Dalawang bass kasi nakakabit. Oh, pasensya na. Ayun, ito, walang balance, oh. Mandar pa rin, oh. Diba? Wala, halos wala ka marinig. Itong bass, okay naman. Masabay naman. Itong music assistance, wala rin, oh. Hindi nagbabago yung tunog, oh. Tapos yung mic nito, tinisting ko na yung mic, ganun din. Welcome to my vlog. Ayun, for today's video, bali, meron tayong gagawin dito ulit. Dayo, via Lalamove. Bali, dalawa ito eh. Dalawang unit yung pinadala sa akin. Yung Sakura na AB739 yata ito. And then, itong mixing console na mixer. Ayan. Bali, galing, ito yung address nyo, Cainta, Rizal. Via Lalamove. Pinadala sa atin via Lalamove lang. Ayun, 739 yung karton. Malamang, 739 siguro yung loob nito. Sa lahat, maraming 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 salamat sa owner nito or sa may-ari nito na pinagkakatiwalaan tayo na gawin yung unit nila. And then kahit malayo yung Cainta Rizal is dinala pa rito para kwan lang, ipagawa lang. Ang pangalan nito, Sir Renier Evangelista ng Cainta Rizal. Yun, maraming maraming salamat, sir, ah. So ngayon, bali bubuksan ko lang muna itong karton para matingnan natin loob niya kung talagang 739 talaga siya. Ayun, stay tuned lang kayo. Ito na, natanggal ko na yung pinakalaman niya, yung karton. Bali, Sakura na AB-739BT or may Bluetooth na ito. Ano, may Bluetooth na nga siya. Oh. Yung mga kuwan na to, mga uling labas na lang ng Sakura na 739 to. Yung iba kasi kuwan lang eh, wala siyang Bluetooth, meron lang SD card. Ayan, yung issue nito is hindi ko alam. <laughs> Bale, bubuksan muna natin ito, hindi testing na lang natin para malaman natin kung ano yung pinaka-issue niya. Hindi pa kami kano nakapag-usap ni sir dito eh. Basta pinadala lang yung unit. Eh, gawin na lang natin. Ayun, bago natin simulan yan, eh, siyempre promotion muna tayo agad. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ang bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. So ngayon, simulan ko na. Eh, babaklasin ko lang muna itong takip para makita natin yung laman loob niya bago natin ipa-plug in sa my bulb. So, baklas ko na yung takip. And then, meron lang ako napansin. Parang hindi original na Sakura na 739 pala ito. Kasi, una sa board, oh. Yung Sakura, kadalasan yung Sakura parang green yung dating ng board niya eh. Ito, brown eh. Tapos, dapat may nakalagay dito na kwan, na Kensonic.
Yan, mukhang wala. Mukhang hindi original. Ayun, bali natanggal na natin to. Pag sinilip mo is parang okay naman, wala pa namang kalawang. Ngayon, pa-plug in natin and then lagyan natin ng speaker para malaman natin kung goods yung tunog or wala, kung bakit pinadala rito sa atin to. <laughs> Maglalagay lang ako ng speaker. Naglagay na ako ng dalawang speaker, may audio input na rin. And then tinisting ko na ang issue. Okay naman yung amplifier nito, walang problema. Ang concern na lang dito is yung mga control. Parang pinalitan na pero may kwan pa rin, may parang yung balance hindi gumagana. Tapos yung mga bass treble niya, ito naman yung master volume okay naman. Tapos yung mic, kahit naka-off na yung control is malakas pa rin yung tunog ng mic niya. Kaya palit siguro lahat to. Ang gagawin na lang natin dito, papalitan natin lahat ng control ito. Yan, palitan natin lahat ito. Kasi yung amplifier is normal naman eh. Okay naman. May history na rin ng repair to eh, sabi ni sir. Napagawa na daw niya dati ito sa iba. Bali, papalitan ko lang muna itong mga control. Tapos, saka natin balikan. Kasi okay oh, mandar. Parinig ko sa inyo. Dalawang base kasi nakakabit. Pasensya na. Ayun, ito, walang balance oh. Mandar pa rin oh. Diba? Wala, alas wala ka marinig. Itong bass, okay naman. Masabay naman. Itong music assistance, wala rin oh. Hindi nagbabago yung tunog oh. Tapos yung mic nito, tinisting ko na yung mic, ganun din. So, nakagulat yung tunog. Kaya naka-off yung control ah.
Sol, sol, check mic, testing, check, check, check.
Okay, but maandar pa rin, samantala naka-off ito oh. So, ayun. Ito <laughs> yung issue na dapat natin i-fix for today's video. Bali, palitan ko lang muna lahat ng mga control nito. Ayun, stay tuned lang kayo. Tanggal ko na yung pinaka front panel. Ito, ang front panel niya. Ito, panel holder naman to ng mga control. Yan. Namin yung panel. <laughs> Tapos, hindi pa pala napalitan yung mga control nito. Kasi parang wala pang bakat ng hinang yun. Parang wala pa. Naka-stock pa ito. So ngayon, papalitan natin mga control nito para malaman natin kung meron pang ibang problema. Parang hindi pa talaga nakapalit, nakatikim na palit ito. Naka-stock pa yung mga control niya.
Pati sa may master volume, parang pan pa eh. No, kasi mahaba pa yung, ay, maiksi pa yung pinaka-shafting niya. Ayun, magpapalit tayo. Daming control nito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bali 14 kasama yung master volume. Ayan talaga yung issue sa Sakura kapag masira yung control, dami mong papalitan. Papalitan na ng, ayan ako, patsilak-silak na lang sa loob. Oh. Siya nagpalit nito. <laughs> Siya nagpalit nito kasi tinitraining ko na. Yan, napalitan na. Ang dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bali 14 yan eh. 14 control yan kasama yung master volume. Basta bago lahat to. Ako kasi, once na nagpalit ako ng mga control, hindi ako pa isa-isa. Kung maaaring palitan lahat, palitan lahat para isang gawaan lang. Kung hindi naman yan eh, palitan mo yung isa ngayon, mga ilang araw lang, ilang linggo, buwan. Yung iba naman yung magka-problema, edi palitan na lang sabay-sabay. Yan, tapos ito yung mga pinapalitan natin. Yan. So ngayon, ibabalik ko lang itong tone control sa may pinaka-panel niya. Tapos testing natin, i-audio test natin kung magiging normal yung tunog niya. Tapusin natin yung vlog natin kasi maulan-ulan na sa labas, oh. Ayan, nakabalik na yung panel. Tapos ito, buhay na nga. Sinet up ko na yung mic effects para hindi na umaba yung walang kwentang vlog natin. Ayan, nakaset up na yan. Pati itong mga bass and treble. Ngayon, may nakakabit na speaker na to. Ito, speaker natin kanina pa yan, nakakabit pa rin yan eh. Audio source natin is itong cellphone natin na isa. Ano, mandar yan. Ayun, testing natin. Ayan oh. Dalawang bass kasi yung nakakabit. Yan, oh, dalawa sa ilalim na yan. Kaya lagabog lang marinig natin. Ayan, ngayon. Ito, kabilang channel. Tapos, ito kabilang channel. Gitna natin. Yan, gumagana na yung balance niya. Tapos, kanina, ito, okay na. Nawala ng boses. Karoon. Ito yung bass niya. Yan, nawala yung bass. Normal na. Tapos itong music lock niya. Okay, gumagana. Tapos, mapunta tayo sa may mic niya. Yung mic nito kasi kanina, kahit naka-off na yung pinaka-mic volume niya, umaandar pa rin siya. Ngayon, ito, na-set up ko na ito ha, kasi bago itong mga control eh. Ngayon, off natin itong, off ko yung mic volume. Natin kung andar pa rin siya. Sound, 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 sound. Wala na. Ibig sabihin, gumagana na ito.
Yan.
So, check mic testing, check, check, check. Check mic. Check, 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 check.
Ayun, okay na.
So, check mic testing, check, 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 check.
Goods na yung mic section natin. Lahat ng input gumagana and then back to normal na rin yung tunog niya. Okay na to kasi palit naman lahat eh. Palit naman lahat ng control kasi hindi pa nakatikim ng palit ito. Yun lang yung naging issue nito, control lang. Tapos dito sa may amplifier, wala naman, no? Wala naman tayong nakitang kalawang pa. Ah, meron pala rito. Ito, bali palitan ko na rin siguro yung 15K na yan, no? Ayan, ngayon binuhusan ng rugby yan. Tingnan ko kung kalawang ba yan or rugby lang, sundutin ko. So ngayon, stay tuned lang muna kayo. Tumila-tila na yung ulan. Umulan pa rin pero hindi na siya ganun kalakas. <laughs> Bali, putol nga talaga yung resistor. Yung 330. Pasensya na kayo ha, medyo awkward mo yung ginawa natin. Pero no choice ako eh. O, ubusan ako ng 330. May natira pa naman na ganito kahaba. Ang ginawa ko, kinuskus na lang. And then, nag-jumper na lang na or nagdugtong na lang ng kapiraso na alambre. Yan. Tapos yung katabi niyan, 15K. Binaltan ko na rin. Ito yun eh, oh. Saan ba yun? Mga yan. Ito. Ayan, oh. Kinakain na ng kalawang yung mga paa. Tapos yung 150. Binaltan ko na rin. Tapos, dito, kasi nangingitim. Diyan nangingitim yung linya. Ginawa ko, inisprayan ko na ng varnish ito para kahit paano medyo tumibay. Yan. Yung jump na yan, hindi ko alam kung sadyang jumper talaga yan ng manufacturer or unang gumawa lang. Hindi na natin pakialaman yan. Wala namang problema eh. Yan. May issue na ng repair ito. Ayan o. Nalitan na siguro ng transistor nila dati yan. Ngayon, ibabalik ko lang muna ito sa may casing and then diretso na tayo testing para matapos na walang kwentang vlog natin. Kasi loy, yan, lumakas na naman yung ulan. Para matapos lang yung walang kwentang vlog natin. Ngayon, nagkabit na ako ng speaker. Dalawa pa rin. Tapos yung audio source natin, ay balik na yung board. Kulang na lang nito is tornilyo na lang and then takip na lang. Ayun. Ito. Ewan ko kung marinig to, mas marinig pa, mas malakas pa yata yung tunog ng ulan kaysa sa background natin, background music natin.
Yan, nakakatakot yung kulog. O, yun lang guys, hanggang dito na lang yung walang kwentang vlog natin. Ang issue, palit yung mga control. Yan, palit yung mga control niya. Pinalitan ko na lahat yan, bago na lahat. Balik 14 piraso, kasama yung mic volume, tapos music volume, mic lock niya, tapos music lock. Tapos, ito, binaklas na natin to. Kalawang. Sir, from, taga saan ba to? <laughs> Taga Cainta nga pala. Taga Cainta Rizal. Bali, okay na itong Sakura na AB739 mo na BT with Bluetooth. Yun, maraming maraming salamat sa pagkakatiwala mo ng unit mo rito sa akin. Bali, sunod ko na lang yung mixer mo. Try natin kung kaya natin gawin yung mixer. Promotion bago tayo magtapos, siyempre shop natin always on the go na 24/7. Sa mga gustong magpa-prepare along Sauyo, Quezon City, number 41 Don Julio Gregorio Street, Sauyo Road, Sauyo, Quezon City. Social media pages natin, sa hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre pakita ang bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.